Kaming naririto ang pagpahiwatig sa pagkakaisa ng kaban sa iyong pag-ibig.
Yes, uh, magandang uh, umaga mga katabloidista. Narito tayo ngayon sa Plaza Miranda. At uh, nagtipon-tipon nga dito yung uh, iba't ibang uh, grupo, no?
Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nalumuhod tayo sa kalangitan,
At uh, ito ay uh, magtutungo sa Liwasang Bonifacio, magmumula dito sa Plaza Miranda, no? At uh, ngayon nga ay nagaganap ang isang maikling uh, programa muna bago sila magtungo sa uh, Liwasang uh, Bonifacio. Itinaon nila ang kanilang kilos protesta sa ika isandaan at uh, limamput siyam na anibersaryo ng uh, kapanakan ni Andres uh, Bonifacio. So ito, no? Yung uh, iba't ibang uh, grupo ngayon na naghahanda at uh, anumang uh, oras ay uh, magmamartsa ito patungo sa Liwasang Bonifacio upang ituloy yung kanilang uh, kilos protesta. Bitbit nila ang placard na may iba't ibang uh, hinaing, ano, at uh, kahilingan. Una na rito yung uh, pagtataas ng uh, sahod ng uh, mga manggagawa, guro, at uh, pagbaba ng mga presyo ng uh, bilihin.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging ito ng aming Panginoong Hesukristo. Bago pa niya pinagtiis ang krus.